Hey, what's up mga kauling? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kauling. At ngayon mga kauling, kakain tayo ng ano, mag-almusal tayo umagahan ng bisol sa kamote mga kauling. Ang importante mga kauling, kahit bisol lang, basta lagi tayong happy at masaya lang tayo mga kauling. Hindi tayo namumblema ng ibang men. Importante may kakainin tayo kahit kumakain lang tayo ng uh, bisol at saka kamote. At bago kami natapos kumain ng bisol na ano, pupunta muna kami doon sa bahay na at pupunta kami sa bahay na nasira na. Uh, hindi pa naman masyadong sira, ah, tinitirhan pa po namin yung bahay na yan kapag nandyan kami sa bukid, kapag naguna kami mga kauling, uh, dyan kami natutulog kapag medyo ano, hindi masyadong malakas yung hangin, dyan kami natulog. At ito, nag-ano kasi si mama doon, nagluto ng utan, uh, para may ulam kami sa ano, sa bisol mamayang tanghali mga kauling. Kasi mamayang tanghali mga kauling, bisol na naman yung kakainin natin mga kauling. Ang importante lang mga kauling, kahit bisol lang yung pagkain natin, ang importante hindi tayo na nasisiraan ng kakasira ng tao mga kauling. At ang importante mga kauling ay masaya lang tayo kahit uh, bisol yung pagkain natin. Uh, kasi dito naman sa bukid mga kauling, ito lang naman yung kailangan natin pwedeng gawin. Uh, magtanim tayo ng bisol, kamuting balanghoy, mga balanghoy, mga kamuti blagon. Uh, yung anong gusto na basta may ano ka, may pagtaniman ka dito mga kauling. Saging, uh, yan yung, yung pwede nating gawin dito sa ating bukid mga kauling. At yan, pinakita ko nga ya dyan yung bahay natin na sira-sira na. Yung bahay na yan mga kaulit, tira pa yan nung bagyong Odette mga kauling. Yan yung natira na lang niya. Uh, hanggang ngayon nakatayo pa rin siya. At uh, pero yung mga bubong niyan, ano na, mga sira na talaga. Yan, kailangan nang ipaayos. Kaso lang hindi pa pwedeng maayusin yan kasi wala pa tayong pangbili ng ibang materyales.